Teka, teka, huwag mo muna scroll pag natin yung kalooban mo. Follow mo ako kung may maitutulong sa itong video na to. Kamusta na? Pagod ka na? <laughs> Nakakapagod, no? Araw-araw, ganun. Sunod-sunod yung pagsubok, parang hindi natatapos. Ito na naman, kakatapos mo lang nung isa, may dadating na naman na isa. Nakakapagod, no? Pagod ka? Pahinga. Pahinga ka. Hindi ko sinabing sumuko ka, ha? Sabi ko, magpahinga ka. Ang buhay hindi karera. Hindi kompetisyon ang buhay. Kung meron ka man dapat talunin sa buhay mo, yun yung sarili mo. Yun yung nakaraang ikaw. Kailangan mas better ka sa dating ikaw. Huwag ka magmadali. Hindi mo kailangan makipagkarera sa ibang tao. Hindi porket nakuha na nila yung gusto nila, na-achieve na nila yung goal nila, tapos ikaw eto struggle pa din. Hindi ibig sabihin nun na hanggang dyan ka na lang. Pag di ka nagpahinga, hindi mo ma-achieve yung gusto mo. Mawawalan ka ng focus sa isip mo kasi masyado ng gulong-gulo yung utak mo. Ganun naman talaga eh. Pag napagod ka, pahinga ka. Pagkatapos mo magpahinga, laban ulit. Pero huwag kang susuko. Alam ko mahirap. Alam ko minsan nakakapagod talaga. Pero naniniwala ako na magiging okay lahat. Maa-achieve mo lahat ng gusto mong ma-achieve. At mararating mo lahat ng gusto mong marating. Kaya inuulit ko, pagod ka na? Pahinga muna ha. Tapos pag okay na, laban ulit. Let's go.